Mm-mm. Go, Weng.
Punta tayo ang, ang Information Officer ng Office of Civil Defense Region three na nakakasakop po sa lalawigan ng Aurora, ating makakausap, Sir Raymond Garcia. Sir Raymond, magandang umaga po. Welcome sa Double Wang, sa Double B, Radyo na, T V pa.
Magandang umaga po.
Yes, magandang umaga po uh, sa lahat po ng ating mga tagapakinig.
Kumusta po muna ang ah, Region three, lalo na po dyan sa bahagi ng Aurora? Ano na po ang, uh, kung namomonitor ninyo, anong sitwasyon?
Uh, sa kasalukuyan po, kahit na pumasok na sa ating uh, sa ating uh, Philippine Area of Responsibility ang uh, Bagyong Uwan, uh, nasa Tropical Cyclone Wind Signal number one po ang buong Central Luzon, habang uh, kanina pong tumawag tayo sa probinsya ng Aurora, uh, nakakaranas pa rin po sila ng uh, cloudy skies at the moment.
Mm-hmm.
No?
Mm. Pero wala pa po malakas na pag-ulan.
Uh, wala pa po tayong uh, na-receive ng mga pagulan-ulan. Uh, ang uh, general weather daw po doon sa probinsya ng Aurora is uh, cloudy skies sa mga
Cloudy.
Mm-mm.
kasalukuyan.
That's good, oo.
Walang araw ha. Cloudy, kalmado.
Oo.
Walang ulan.
Wala, wala po.
Oh, pero
Oo.
Medyo, medyo kalmado pa po.
malakas na po ang, ang, ano, alon.
Uh, meron na rin po silang uh, nararanasang mga paglakas ng alon uh, sa mga kasalukuyan, pero base na rin po sa ating panayam sa uh, bawat uh, municipal D R M offices, eh, nakahanda naman daw po sila kung ano man ang mangyari doon sa kanilang mga areas of responsibility.
Mm-mm. So Raymond, nakapagsimula na ba ng evacuation dyan sa bahagi po ng Aurora? Kasi ang balita namin, dapat ngayong umaga uumpisahan yan eh.
Preemptive.
Uh, preemptive evacuation.
Yes po, parang uh, meron po silang uh, plano na magsagawa ng preemptive evacuation or kung sakali man ay forced evacuation resulting to zero casualty para maiwasan po na magkaroon ng malaking epekto lalo na sa mga kababayan natin dyan sa lalawigan ng Aurora.
Sa Aurora ho ba, ilang uh, bayan ang nasa coastal area? Meron ho ba kayong idea? Tsaka anong bilang ng mga nakatira ho sa coastal area ang estimate nyo na dapat ilikas?
Um, sa pagkakaalam po natin, usually ang nasa coastal area ay yung sa lalawigan ng Aurora ay yung D K D part, no?
Mm-hmm.
So meron pong uh, doon po sa buong Aurora, meron tayong uh, kabuang nine thousand eight hundred families. Doon po sa kabuuan ng Aurora na yun, no? Uh, composing of one hundred fifteen barangays, or that is uh, also equals to thirty-six thousand six hundred sixty-one individuals.
Mm-hmm. Mm-hmm. Dami, oo.
That is for the whole Aurora.
The whole Aurora, oo. Siguro, uh, ilang, uh, ilang porsyento dyan yung mga nasa coastal talaga?
Yes. Ah, uh, siguro po, uh, wala naman po, wala naman po siguro mga fifty percent doon sa total uh, individuals ang nandun sa ating uh, coastal, along the coastal areas, particularly doon sa D K D part.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ang Aurora madalas ho talagang dinadaanan niya ng bagyo. May mga evacuation centers na ho ba tayo kahit papano eh, matibay-tibay just in case uh, medyo ang paglandfall eh malakas-lakas sa area na yan?
Yes po, uh, marami naman po tayong mga eva- available evacuation centers at kung minsan uh, nagagamit din po nila yung kanilang mga classrooms as uh, temporary evacuation areas doon po sa area ng Aurora.
Suspendido na po lahat ng uh, aktibidad sa mga dagat dyan kasi kilala naman ang Aurora, di ba, bilang isa sa mga lugar na mahilig ang mga surfers dahil maganda ang alon dyan, Sir Raymond.
Mm-hmm.
Eh, yes po, tama po yan. No? Uh, I think noong uh, November seven ay naglabas na po ang uh, Philippine Coast Guard uh, Aurora Station ng temporary suspension, suspension of voyages, particularly sa mga small vessels and watercrafts doon po sa kanilang area of responsibility.
Mm-hmm. Mm-hmm. So paano yung mga resorts dyan? Sarado muna mula sa araw na ito, Sir Raymond.
Ah, yes po, ma'am. Uh, I think maglalabas po ang uh, ang uh, opisina ng gobernador to uh, i ano muna i temporary isara muna yung mga resorts para po sa kaligtasan na rin ng ating mga kababayan.
Mm-mm. Ang Aurora, ang isa sa mga bayan na palagi ko pong naririnig na nagdedeklara ng liquor ban kapag bagyo. Di ba, Weng? Siya lang ang naririnig ko na nagdedeklara ng liquor ban. Ngayon ba meron silang pinatutupad na liquor ban?
Ah, wala pa po tayong nare-receive na report galing sa ating mga tropa sa baba.
Mm-mm.
Pero I think definitely kung yun po yung parati nilang ipinatutupad, eh, hindi humalayo na sa mga panahong ito, ipatutupad din po nila yon.
Mm-mm. Sa ngayon, uh, Sir Raymond, sigurado na tayo sa supply ng lahat ng mga relief goods, kung kailangan ng mga tents para sa temporary shelter, at saka yung mga gamit natin para sa clearing operations, kung pagkatapos ng bagyo, nakaredy na po yan. Kumbaga, deployment na lang ang hihintayin ng mga bagay na yan.
Yes po, actually yun po yung napag-usapan natin during our P D R A two days ago na nag-preposition na yung ating mga response clusters, meaning yung ating uh, S R R, Search Rescue Retrieval, yung ating debris, debris clearing, yung ating uh, uh, health cluster, naka-preposition na rin po sila, yung mga kasamahan natin sa D S W D, nag-preposition na po sila ng kanilang mga tao at ng kanilang mga response assets for possible uh, deployment.
Po, pag sinabi hong preposition, uh, saan ho nakikita ang mga yon na nabanggit yung mga personnel? Sa mga barangay ho ba or sila ho ay uh, kunyari sa isang coastal area, madili, mad, nandun lang ho ba sila malapit-lapit para ho mapuntahan agad ang mga evacuation center o saan mang located ang mga kababayan natin?
Ah, yes po. Uh, actually, si D S W D, meron po silang field offices per provinces sa mga strategic areas.
Hmm.
Nandoon po yung kanilang mga supply ng uh, food packs, non-food items, at yung kanilang mga personnel.
Hmm.
At the same time, the Office of Civil Defense po ay nagpi-preposition din ng mga non-food items sa ating mga P D R M offices.
Yes.
And then, yung ating mga P D R M offices, sila na po ang bahalang magbaba doon sa mga identified affected areas po nila sa kanilang A O R.
Hmm. Uh, kasi napakahalaga ho.
Uh, idagdag, idagdag, idagdag ko lang po, sir, no?
Opo.
Uh, I think uh, sa kasalukuyan nagpupull out, nagpupull out po ng uh, non-food items ang lalawigan ng Aurora dito po sa ating warehouse sa May Clark.
Mm-hmm.
Uh, about, uh, I think, three thousand non-food items ang ipupull out nila from our warehouse and dadalhin nila doon sa kanilang warehouse doon po sa lalawigan ng Aurora.
Non-food items, warehouse ng ano-ano yan?
Para maano.
Civil Defense o D S W D?
Uh, yes po, galing po sa galing po galing po sa Office of Civil Defense.
D S W D.
Defense. Ano yung mga non, non-food na yan? An item, sir?
Yes po, uh, meron po silang ipo-pull out na family hygiene kits, uh,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
shelter repair kits, uh, family packs, um, et cetera.
Opo.
Meron din, meron din po yata silang ipo-pull out na yung mga tarpaulins na tinatawag na pwedeng gawing temporary shelter.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Ah.
So Raymond, sa buong Region three, hindi lang Aurora ang delikado sa bagyo, sa lawak po ng bagyong ito. An, gaano karami dyan yung mga flood-prone areas? Natanong ko yan dahil maraming bulubunduking lugar dyan eh. Baka dumanas po ng flash flood?
Yes po, yun po yung uh, patuloy nating uh, isa sa mga tinututukan natin, no, yung mga areas susceptible to uh, flooding, yung mga coastal areas natin, yung mga areas susceptible to rain-induced landslides, and uh, hindi rin po natin inaalis yung possibility ng mga storm surges, ano ho, na posibleng magdulot din ho ng uh, tsunami, especially sa mga coastal areas in the uh, Aurora province and Zambales.
Yung mga gubat nyo ba, ayos pa? Kasi sa Aurora, di ba nakalbo yan, ang daming dumaustos dyan ng mga troso?
Ah, yes po, mama. Usually nakakaranas po sila ng mga maliliit na mga pagguho ng mga lupa. Pero mabilis naman po yung nagiging action, nagiging responding ng mga tropa natin sa baba para i-clear po yung uh, mga daan. And uh, uh, most especially dahil nag-conduct uh, po sila ng preemptive evacuation, they make sure na yung mga tao na posibleng tatamaan kung sakali mang magkaroon ng rain-induced landslide ay uh, wala na po sila doon sa area na yun.
Mm. Okay. Pero ano pa ho, tingin nyo ang mga pangangailangan ng inyong rehiyon na kulang o kay, well, baka ho kailangan eh, dagdagan at uh, augment.
Kailangan i-augment ng national government, Sir Raymond.
Na yes po, uh, ito na rin po yung hiningi natin, no, during our uh, P D R A, yung kanilang tinatawag na anticipated needs. So mostly sa kanilang mga anti- anticipated needs ay mga family food packs at mga non-food items.
Mm-hmm.
So nai-relay na rin po natin ito sa ating uh, national, at sa ating N D R M C, sa ating mga katuwang sa taas, and uh, they made sure na they will uh, provide yung ating mga nai-report na immediate needs ng ating mga kababayan.
Mm-hmm. Tsaka mahalaga yung pagbabantay rin pala sa presyo ng mga bilihin dyan.
Kasi under kwan tayo, di
Yes po,
Oh, state of
ba?
ah, ah,
calamity tayo.
State of calamity tayo.
yes, ac- actually nakausap po natin kahapon yung uh, kasamahan natin from the D T I. So ang sabi po sa atin is uh, mag-i-implement or hindi ko alam na mag-i-implement or nag-implement na po sila ng price freeze.
Price freeze, yes, tama. Umiyo, iiral yan. Simula kahapon, meron na?
Yes po.
Ah, okay. Well, good luck po sa inyong paghahanda dyan ho sa lalawigan o sa inyong reyon sa Region three.
Alright.
Kasama na ho dyan ang lalawigan ng Aurora.
Lalo ng Aurora. Sir Raymond, maraming salamat.
Yes po, maraming salamat po. Tama po tayo.
Good morning, sir. Thank you.
Magandang umaga si Ginoong Raymond Garcia, Information Officer ng Office of Civil Defense sa Region three.